Solve na natin ang kababalaghan nangyayari dito sa probinsya to. At napatay na rin natin yung vampira. Siguro naman pwede na tayo umalis.
Oo nga. Nasaan ba yung Victor na yan? Ah, babe! Where are you? Sa kwarto niya, katukin ko ah.
Hindi kaya may ibang vampira?
Abi! Rico! Josh! Nahanap ko na siya! Ha? Bilisan niyo!
Abi!
Sandali! Sandali!
Nasa kaya tayo dito?
Si, si Victor!
Ano? Ano si Victor?
Siya yung...
Ano?
Siya yung...
Vampira.
Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit sa amin!
Kung hindi, ano?
Ay!
Tatakbo kami!
Oh,
Ano ba, Victor?
Abi naman eh!
Ikaw pala yung vampira! Niloko mo ko!
Tama ka, Abi. Ako nga ang vampira. Pero hindi ko kayo niloko. Pinapunta ko kayo dito para humingi ng tulong.
Tulong? Ah, bakit? Ano ba tulong ang gusto mo, ha? Mag- mag-donate kami ng dugo para sa hapunan mo? Oh, ayan. Ayan, oh, ayan. Ayan.
Sandali lang. Huwag kayong matakot sa akin. Hindi ako masamang vampira.
Meron bang ganun?
Tulad ng ibang tao dito sa bayan na to, biktima lang din ako. Gusto ko lang bumalik sa pagkatao.
Paano ka naman namin matutulungan maging tao ulit?
Ano ba? Hanggang ngayon takot na takot pa rin kayo sa akin?
Oy, Pikoy, multo ka kaya, no? Ano gusto mo maging reaction pag nakikita ka? Matawa? Ha?
Sandali, ano ba talagang gusto mo ipagawa sa amin, Pikoy?
Gusto kong tulungan niyo si Victor at ang mga tao dito. Mawawala lahat ang kababalaghan kapag natalo niyo yung head vampire.
Head vampire? Ano yun? At sino yun?
Yun ang kailangan niyong alamin. Kailangan niyo siya hanapin at kalabanin.
Hanapin? Saan namin hahanapin?
Ah! Alam ko na!
Ano?
Di ba pag manghuhuli ka ng daga, kailangan may bait ka? Hmm. Kailangan natin ng pain. Hmm. Sino kaya pwede natin gawing pain?
Oo nga, dapat may pain.
Dapat may bait tayo. Eh, eh, um, alam niyo ba mga blood types niyo? Eh, ako, O ako. O.
Oo ba, Kaki?
O, O.
Ako din, oo. Uy, oo, bagay talaga tayo.
Oh.
Eh, ha?
Ang type ko, type B. Short for D. <laughs> Ah, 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 ah.
Alam mo, iba ang kulay ng dugo mo.
Talaga, ano kulay? Rainbow? Ano?
Kulay berde. Ang pait.
Paitan. Sino kaya?
Sino pwede natin gawing bait?
Kaya natin sa... Ah, <laughs> hindi pwede ako. Huwag ako. Idea ko lang yun eh.
Yun na nga eh. Isip mo, gawa mo.
Correct.
Oo. Hindi pwede dugo ko, panis ikaw.
Hindi ako!
Ah!